Yo, what's up mga kabro Tiger Vlogs? Yan, for today's mini vlog. Andito tayo ngayon sa gubat. Yan. Papasok tayo muna ng gubat ngayong umaga for today's vlog. For today's content. Maghahanap tayo ng mamarang o kabute. So, dito tayo ngayon sa kawayanan. Yan guys. Lakad-lakad muna tayo. Tayo maghahanap ng kabute. Dahil parang ako'y may naaamoy. May naaamoy akong kabute na nakikita ko na. Yan guys. Papakita ko sa inyo ang kabute. Ayun. Mayroong ilang pirasong kabute. So yeah guys. Ayan, ang kabute. Kita tayo dito ng ilang pirasong kabute mga idol. Ayan. Meron na naman tayong ulam ngayong umaga. May ulam na naman tayo ngayong araw guys. Yan. Yan, ilang pirasong kabute din sa ilalim ng kawayanan. Ay, lalaki oh. Tapos doon sa kabila doon mayroon pa. Harit may madagdagan pa doon. Harit marami pa doon sa bandaron. Yun. Na mga idol, atin ang bubunutin. Oh. Kabute. Yan na guys. Bubunutin na natin. Kabute ngayong umaga. Yan. Kaunting sipag lang, kaunting tiyaga. May ulam na naman mga idol. Oh, laki oh. Oh, charan. Kabute. Di ka? Libre na naman ang ating ulam guys. Yun. Yan. Yan, yan. Yan. Whoop, ya. Tandahan at matinik ang kawayanan. Matinik mga idol. Kaunting tiyaga lang, may pang-ulam na naman. Yan. Oh. Ah, dito tayo mga idol. So tayo sa ilalim ng kawayanan. May natanauhan pa ako doon. Isa tayong piraso malaki. Yun. Nandun sa kabila.
Yun mga idol, oh, may isa pa dito. Yan oh. Kunin natin to. Oh. Yan oh, laki. Hanap pa tayo, hanap. Hanap pa tayo, gapang. Gapang, at dami kalabang tabuan. Yan, dandahan. Guys. Ah. Yan. Yun, mga kabro Tiger Vlogs, hanap pa tayo, hanap. Baka madadagdagan pa ito ating nakuha. So, ari ay nakuha siguro ari mga malapit-lapit na sa kalahating kilo. Yan, suot lang tayo sa gubat. Kahit masakit ang tuhod. Yan. Arit walang lulumbo. Yan, madudulas pa tayo. Yun guys. Ah! Hup. So yun mga idol, mapapansin nyo. Yan. Basang-basa na yung aking buhok sa hamog. Hamog sa mga halaman na basa. Tapos, meron tayo ditong mga ako sa mukha. Sapot ng gagamba. Yan, mapapansin itong bule na natumba. Oh. Haba ng bule. Ang laki. O, dito tayo dadaan mga idol. Hahanap pa tayo ng kabute. Baka meron pa dito sa parteng malayo-layo. Yan. Napakasukal na ng gubat. Nakatakot na sumuot sa gubat. Yan. Dito tayo. Yan. Ang daming tinik ng bule. Bagang. Yan. Para sa libreng ulam ngayong umaga, ngayong araw. Tatsagain na natin. So yun mga idol. Yeah. So yun mga idol. So tapos na ho tayo maghanap ng kabute. Wala ho ay nakita. Ay talagang basa-basa na oh. Puro sapot na gagamba ang mukha ko. Yun guys. Ayos na rin. May libreng ulam na naman mga idol. So yan oh. Oh. Ay 12 piraso re. Oh. So yun guys. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Paalam.